Bilisan mo naman na yun, Dar. Kanina ka pa dyan eh.
Ito na nga eh, tapos na nga eh. Isasaksak ko na lang tong ano eh. Microphone eh.
Tagal-tagal mo dyan.
Eight.
Ang init pa naman eh. Pina- Pinapawisan tuloy ako eh.
O yan, hello. O ikaw na mauna, Nay.
Ikaw na lang. Una, ikaw na una.
Pinagmamadali mo ako, tapos ngayon, gusto mo ako mauna. Ikaw na mauna, Nay. Sasaksak ko na.
Ikaw na muna. Kasi may papaan ako sa'yo mamaya eh. Gagawin. Ano, ano mo itong mga kanta.
Ikaw na na yung mauna. Kasi ako, mamimili pa ako ng kanta. Ikaw, ano bagong pipili mo kanta?
Ikaw na nga muna. Para pagkatapos mo ako naman. Oh.
Bakit ako mauna? Ikaw na mauna eh. Ikaw nga nagmamadali kanina, tapos ngayon paunahin mo ko.
Kung sino ako mauna, eh ano mo itong ano ko, mga kanta ko dito mo, ilagay mo na.
Hello. O, ikaw na mauna.
Lahat oh.
Ako papaunahin mo eh, mamaya matagal ako mamili eh. So may pampapili, asan na yan? Ano?
O yan oh, ito. I- I-insert mo lahat yan.
Ano to?
Ilan yan? Oh, oh.
Ito, ma...
Lahat yan.
Ano to?
Eh ano mo kanya kakantahin ko lahat?
May number na?
Oo nga, kaya nagpili na. Kanina ko pa kumagang ginawa eh. Para pa, lahat yan.
Napili mo na to lahat to.
Para, para paakyat ko dito.
Ang haba naman ito. Ilan to?
Meron pa yan.
One, two, ah.
Tatlong page pa. Marami pa.
Tat ano? Tatlong page.
Oh, hanggang umaga na yan, oh.
Nay, hindi ka ready.
Oh. <laughs> Hindi, ready. Kanina umaga, nagpili na ako mga kakantahin ko dyan sa libro. Kaya iano ko man, hindi ka na mahirapan na magpili. Iano mo na lang yan, sige na lang ang tugtog mo dyan. Eh, ito na ang ano, unahin mo ito, may bago na ako ngayon.
Nay, baka, baka kulang pa to. Oh, ito, hindi mo natapos tong isa, oh.
Oh, may pahabol pa. Ayun, may kalati pa dyan.
Humanap ka pa muna, Nay. Ganito na lang. Hanapin mo muna yung iba pa. Para, para apat na page. Habang naghahanap ka, kakanta muna ako, Nay. Kakanta muna ako. Ba, tapos i-insert ko na to, ha? Oh, yan.
Oh, isip mo lahat yan ha.
Oh, maghanap ka na dito.
Katapos mo dyan.
Hanapin mo na.
Sige.
Yung, baka kulang pa yan, eh. Isa, dalawa, tatlo. Yung pang-apat na page, hindi mo na puno-punuin mo na, Nay. Maghahanap ako ng kanta dito. Bilisan mo, ha?
Kasi naman yung ano, ibang kanta dito na gusto ko, wala naman dito.
Ha?
Iba. Kaya ano, ito ang nakuha ko lahat.
Gusto mo yung sa YouTube, ganito na lang, Nay.
Ilan ba ito?
Dito ka sa YouTube. Madali lang pindutin maghanap ng kanta sa YouTube, Nay. Tapos ako na lang dito sa video. Okay, tig-isa na lang tayo, Nay. Tapos sabay tayo.
Ano ba yun? Hindi na naman magpakarinig kung sabay tayo. Dito ako kakanta sa YouTube.
Eh, kasi, Nay, kung paunahin kitang pakantahin, Nay.
Yung kanta ko, bukas ko na makakanta.
Mabilis lang yan. Ano ka ba? Mabilis ako kumanta eh.
Mabilis lang to. Eh, yung iba nga dito, mga Eddie Peregrina, mga four minutes, five minutes yun. Ang ang haba nun. Eh. Meron ka pang, may Victor Wood ka pa dito. Oh.
<laughs> Lord Soriano.
May Lord Soriano pa.
Alam mo yung mga kanta ko na yan, mga ano yan, since nineteen seventies hanggang eighties, gano'n. Yan, mga yan. So, ikaw, hanapin mo yung mga bago mo dyan. Wala naman matagal ka pa ba? Yan, nakalista na, ipindutin mo na lang.
Nay, pwedeng ano, mga limang kanta, tapos ako naman.
Ay, nako. Hindi ko sa'yo. O, sige.
Ha?
Oo, palitan tayo.
Ha? Kasi kung ilalahat ko to, Nay, bukas na ako makakanta. Ha?
O, basta maghanap ko na lang yan ng ano.
O sige. Ba naman haba naman na ito?
Yung, ikaw na muna mag-una, akin na yan, at pipiliin ko bang unahin ko.
O, sige. Kulang pa, kulang pa talaga yan? Kulang pa yan, oh.
Kulang pa ito.
Hmm.